Hello, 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 hello mga kapets. Ayan, welcome back ulit sa aking channel and presenting ThePetshopBoys. Ayan. So sa mga hindi pa po nakakaalam, lumipat na ulit ng pwesto si ThePetshopBoys. Dating nandun sila sa San Roque, ngayon nandito na sila sa Barangay Santo Cristo. Ayan, sa tabi lang po ng, ay sa tapat po mismo ng Santo Cristo Elementary School at malapit sa Don Bosco, Tarlac. So kung magmumula naman kayo ng MacArthur Highway, ay kakaliwa po kayo. Kung going north po kayo, kakaliwa po kayo dito sa may kanto ng, sa crossing po sa may McDonald's. Then ipagpatanong nyo na lang po. At napakalapit na lang po. So ayan po. Sa mga hindi po nakakaalam, and correct, uh, correct me if I'm wrong mga kapets ha, lalo na dito sa mga taga-Tarlac na makakapanood nito. Ang alam ko lang po si ThePetshopBoys pa lang talaga nakitaan ko na nagke-carry ng mga saltwater fish. Ayan, so may mga hobbyist din po siguro dito, mga fish keeper ng saltwater, pero sa mga shop, sa mga pet shop po dito at pet store, uh, dito sa Tarlac City, si ThePetshopBoys lang po talaga nakitaan ko ng saltwater fish. So ayan po, umpisahan natin dito mga kapets. Without further ado, umpisa na natin. Platinum King balloonmolly. Yan, P K B M po, one hundred pesos. Yan. one hundred pesos po isa si P K B M natin. And fifty pesos naman po si Red Platy. Yan, magkasama sila dito sa tank. Napakaganda ng kanilang setup. Ang linis, ang linis ng tindahan nila. Napakalinis ng store. Napakadaling hanapin yung mga stocks at yung mga accessories. Meron sa gitna at naka well arranged talaga at well maintained. So ito mga saltwater pa rin po itong mga nandito pinapakita ko. And medyo busy po kasi yung mga staff nila dito na dinatnan ko. Actually, uh, kumain lang kami ng pares dito sa tabi nila. Then dumiretso kami dito. Uh, nakita ko kasi itong ThePetshopBoys kaya sinaglitan ko na. So ayan, salt water to. Tingnan nyo yung filtration nila. Ayun yung overflow. Ayan, overflow. Ayan. Then, ito overflow din. Salt water pa rin tong nandito. Mga saltwater fish. And yung filtration system nila nandito, simple lang oh, mga kapets.
Ayan, dyan pumapasok din, dadaan dyan sa mga chamber, may mga filtration media. Ayan, may mga filter. Tapos papasok dito sa susunod na chamber, sasalain ulit. And dito naman sa mga rocks, corals, ito. And tatawid dito yung malinis na tubig na. Then may submersible pump dyan. Hihigupin niya at ibabalik niya dito ng malinaw na at malinis. So ayan mga kapets, ang dami nilang ano, customers ngayon, nagsabay-sabay kahit gabi na. And eto time check mga kapets ha. Ang oras dito ay nasa seven thirty P M na, pero bukas pa sila hanggang alas otso yata sila. And ito ang gaganda ng mga clownfish mga kapets. Mga kapets, pasensya na no, hindi ko natanong yung mga presyo nito dahil busy-busy talaga yung dalawang staff nila. You know, so dalawa yung staff na naabutan ko dito, and shoutout sa inyo kuya. Hindi ko na nakuha yung pangalan nila at kay ate, shoutout sa inyo at hinayaan niyo ako <laughs> makapag-video dito kahit na maraming customer, so nakikigulo pa ako dito. So yan, ang dami oh, mga clownfish yan mga kapets, ang ganda. And ito meron pa. Yan, anong klaseng isda kaya ito? Di ko alam yung mga pangalan mga kapets, kaya comment down below po sa mga nakakaalam ng isdang yan. Ayan o, ito, yung, yan yung malapad. Comment kayo mga kapets. Tsaka yun, yung black na may dot sa ano, na puti, sa may fin niya sa likod. Yan, ito, di ko sure kung clownfish tong mga to mga kapets ha. Pero, yan. Parang iba kasi yung buntot nila mga kapets. Hindi kamukha yung kay Nemo na parang medyo, mamaya may papakita pa ako. Ayan, comment lang kayo mga kapets, no? Hindi ako expert dito sa mga saltwater fish. At hindi talaga ako magaling sa pag-identify ng mga tot, di ko alam yung mga tawag sa kanila at pangalan. So comment po kayo para ma-share naman at magkaroon din ako ng knowledge sa mga tawag sa kanila. So yan, ang daming customers mga kapets, oh. And dito sa taas, then one layer, two, three, four layers po ng mga tanks dito, mga five gallon or ten gallons tank po yan. Ayan si ate, busy-busy, kaya paano ko naman kakausapin niya kung ganyan ka-busy. Shoutout sa iyo ate, yan. And then sa mga customers din ni na ma'am at sir dyan. Ayan, pati yung mga bata. Ayan, ThePetshopBoys. Welcome po sa ThePetshopBoys. Ayun si sir. At nakikipag-usap pa siya kaya hindi ko rin ma-interview. Eto, sure ako dito na yung medyo stripes dito is clownfish. Ayun, ayun, ayun. O, tingnan nyo yung buntot nila. Ay, buntot nun. Yan, iba kumpara dun sa pinakita ko kanina, di ba? So, medyo patulis kasi tsaka manipis yung buntot nun. Ito, round. Ayan. Tsaka maganda talaga yung kulay, pantay sa katawan. So, ito, yun. And itong black tsaka yung isa, masyado silang ano, shy type. Hindi naman siguro sila mailap, shy lang. <laughs> Ayan, longfin Danios Green, Sumatran Tetra, meron dyan. Ayan.
So, mali yung nandun sa ano, pagkabasa ko yata dun sa label mga kapets. Ayan. Gaganda ng kulay, no? Tingkad. Ayan, ulitin natin mga kapets. Long fin green Sumatra barb. Ayun, barb sila. So, nandun yung mga price mga kapets. And yun nga, nandito pa rin, ang dami pa rin namimili. So, dito muna tayo sa koi. Yan, fifty pesos. Then, may pako na nakalagay pero wala akong nakitang pako sa loob. Ang uh, meron dito arowana. So, yan. May mga koi dyan, fifty pesos. Then, may mga shibunkin din. Mga feeders, yan, halo-halo na. Ito si arowana, si arowana, ayan. So, <laughs> mukhang ang dami niyang pwedeng kainin yung mga feeders na nandyan, yung maliliit, kaya, kaya na niya kainin. Nasa eight inches siguro tong arowana dito sa loob. Then dito, five pesos yung mga feeders. Ayan. five pesos. Pero kakunti na lang, parang nandun sa taas yung iba. Ayan, may goldfish pa nga dyan sa baba. And dito naman tayo. Ayan, yung mga guppy naman, yung mga live bearer dito. May live bearer po dito. twenty-four K guppy, ayan. Ayan, medyo madilim kasi yung part dito kaya hindi ko masyado, hindi, parang walang ilaw mga kapets. Ayan, kaya hindi masyado makita, ma-enhance yung kulay nitong mga twenty-four K na guppy. Yan, gold po yan. Pag may ilaw na nakatapat yan, magand-, mas maganda siyang tignan at matingkad. So, gusto ko rin magkaroon ng ano nun. Ba-, balang araw bibili ako niyan. Pag na-set up ko na ulit yung mga tank ko, babalik ako sa pag-guppy. So, ito albino Oscar mga kapets. Yan yung price niya. And ayan, ang gaganda, ang tataba oh. And nasa four inches to five inches po ito mga kapets. Yan, albino Oscar. Ang ganda, eh, healthy. Ang bibilog. Tsaka maganda yung mga fin nila. Eto, arowana. one five mga kapets. Ayan oh. Uy, kakaiba tong arowana na to ah. one five, napakamura para dito sa ganitong kulay. Kasi di ba yung mga silver, common silver arowana, nasa one seven, two thousand yung ganitong size. Nasa six inches to seven inches na to. Pero ito medyo mapula tapos one five lang. So yung fin siguro nun na may konting mga damage, tutubo pa naman yun eh. So bawing-bawi ka na dun sa one five. So napakamura lang mga kapets, punta na kayo dito. Ito naman one fifty, mga female na betta. Yan. Ayan, meron sila dito. H M P K, tama ba yung pagkabasa ko kanina dun sa signage, sa label. And ito R T B Shark. Yan, one hundred, tapos guppy thirty-five. Itong R T B Red Tail, Bala Shark.
Ayan. So may mga nakahalo din na green danios dyan, blue danios. Ayan. Ayun, ang ganda. Pulang-pula talaga yung fin niya tsaka buntot. one hundred po mga kapets. Ayan. Then thirty-five dun sa guppy. Ayun, ang ganda oh. Wow. Dati meron akong ganyan, pinaampon sa akin nung isa kong kasamang fish keeper. Kaso sa katagalan na nawala na siya yung isda. Kaya medyo nalungkot ako noon kasi ang ganda, tuwan-tuwa ako noon dati. Eh, lumundag siya dun sa <laughs> lalagyan niya sa aquarium. Na-share ko lang. Ayan, red cap po. Ayan. two hundred fifty. Then may blackmore din po doon. Ito, blackmore, two hundred fifty. Then may pearl scale. Yung ping-pong, meron din doon kanina. And ito, mga tetra. Ayan. Ayan, mga tetra. Dito naman, Ryukin, Calico, two fifty. Ayan, Redfin Tiger Loach. Ayan. Tignan nga natin ito. Oh. Ang kulit ng kulay nito mga kapets, oh. Para siyang medyo choco bar na may red, orange. Ayan, may black, calico. Yung ganda. Ganda nun, no? Yung nasa gitna. Ayan, oh. Pag nag-flex pa siguro ng buntot yan, ang ganda tignan. Ayan. So, may kasama silang red tail bala shark dyan. Ayan, napakamura lang ng mga isda nila dito mga kapets. Ayan, angelfish, fifty. Wow, ayan, oh. Ito, nasa, parang nasa juvie size to. Uy, anong ta-, ah, angelfish din to, oh. Ang ganda. Ano kayang tawag dito? Mga kapets, comment down below kayo dyan, ha, kung anong tawag doon. Doon, anong pangalan exactly? Yung pangalan ng angelfish na yun, yung may white tsaka orange po. Ayan, mas malaki yung size niya. Ang ganda. And ito mga parrot fish naman, four hundred. Yan. Ito, ordinary dragon fin. Meron din siya, two fifty. Ayan, maliliit pa. Nasa three to four inches po ito mga kapets. Ayan, maliliit pa sila. Para may kasama silang pleco dito. Dalawa, ayun. Pleco nga. Ayan, tsaka dragon fin. Ayun, ang kulit. <laughs> And may R T C sila dito mga kapets. Ayan, four hundred lang din. Nag-iisa na lang yung R T C nito dito mga kapets. Ayan. Ayan. Ang cute. Monster fish yan mga kapets. Ha? Monster fish po ito. Si red tail. Yan. Catfish, R T C. And ito, spottedgar. Isa rin po yung monster fish. Ayan. Spotted. Ang ganda ng mga spots nyo.
Kumpara dun sa mga common na alligator gar, di ba? Ito, spottedgar. Ang ganda. And mga tetras po. Glow tetra. Then, ayan, may mga molly din po. Ayan, lyre tail yung molly nila dun. B K B M yata to. Ayan, B K B M. Balloon, ah, Black King Balloon. Yan. Crayfish, two hundred. Ito, di ko alam kung edible din tong ganitong crayfish mga kapets. Ayan, so share na na lang yung mga nakakaalam <laughs> dyan. Ayan, pero tingin ko para pang display lang to. Mga pang ano sa aquarium yan, kulay orange, parang yung nasa Oishi. <laughs> Eh, ang alam ko kasi kinakain talaga na crayfish yung parang sa <laughs> si Australian Red Claw, di ba? Yan, Australian Red Claw crayfish. So ito naman, kulay blue na parrot fish mga kapets. Ayan, meron din dito. Ayan, anong kulay nito? Parang orange. Pongkan something. Parrot fish, four hundred. Pare-pare sila ng price. Ayan, four hundred. Ito naman. Uy. Ayan. Blue polar parrot fish. Ayan, ang cute. Oh. Liliit pa nila. Ito yung maximum size nito. Sa mga naalagaan ko, nasa sinlaki ng ano, five peso coin. Pero may nakita akong ganito na ang laki. Sinlaki ng mga parrot fish kanina, yung kulay orange tsaka blue. Ganun yung size, ah, size nung ano, nakita ko ang parrot fish na polar. Blue polar. Sa isang petshop yun, sa kabila po. So, ito naman yung mga accessories nila dito. May mga tanks, mga, yan, yung mga artificial ornamental plants. Ayan, ito, may mga turtles dito mga kapets. Ayan, ang cute. Oh. Apat. Uy, ayan. Teka, wait lang. I-focus natin para makita natin yung mukha niya. Wait lang. Ayan. Ayan, ang cute mga kapets. Oh. Ayan. So, nandito may mga accessories dito, mga pangkat, hamster, isda, ayan. Ayan, yung mga pagkain din nila meron. Halos kompleto talaga dito mga kapets. At ang linis ng kanilang ano, store. So, napaka-presko din ng ambience. Pagpasok mo palang bungad na bungad. Tsaka open talaga siya. Ito naman yung mga mais dito. Ayan. Ito tingin ko yung mga feeder din po ito. Mga feeders po pinapakain sa mga ball python, yan. Sa mga reticulated python, mga nag-aalaga, yung mga habis naman, mga habis ng reptile yan. Yung iba, yung mas maliliit nito, yung mga parang wala pang balbon, pinapakain din nila sa ano, sa arwana. Ayan, alam ko. Pero ang cute nila, ang sarap alagaan. Huwag nyo nang ipakain, please. <laughs> Ayan, ang cute.
Ayan, ito naman yung mga hamster po. Ayan, parang teddy bear to. Oh. Kapal ng balahibo. Ayan, ang cute nila. Kumakain sila ng mais mga kapets. Ayan, zoom natin. Itong gray, ang cute oh. Uy, mukhang busog na to oh. Naglilinis na ng katawan. Ayan, ang cute nila yan. Sa mga nakukitan dito na nandito sa Tarlac, sa mga karatig bayan. Ayan, punta na kayo dito, punta na kayo dito sa The Pet Shop Boys. Dito lang yan sa Barangay Santo Cristo, Tarlac City. Ayan. So yun, meron pang Buddha doon, tsaka aquarium ito. Ano kayang tawag dito mga kapets? Ayan, kasama ng mga saltwater fish. Ayan yung parang shrimp <laughs> doon sa baba. Ayan, ito binalikan ko ulit to. Ayan, mahihain talaga sila. Yung clownfish mukhang hindi naman siya mahihain, nadadala na lang, sumasama na lang dun sa mga kasama niya, natatakot eh. Ayan, no, ang daming saltwater fish, napakaganda nito mga kapets. Ayan, pangarap ko magkaroon ng ganitong ano, ng ganitong tank na maraming lamang ano, saltwater fish. Ayan, sarap kasi sa mata, sarap tignan, tsaka makulay, iba talaga yung ano, yung datingan niya kumpara, compare mo naman sa mga freshwater tank natin. Ayan. Ang luwang ng pwesto nila mga kapets. Ayan, ang sarap mamili dito. Ayan, ang linis, tsaka preskong presko. Ayan, oh, ang dami pang bakanteng tanks mga kapets. Uh, isang palatandaan niya na dumating tayo dito na katulad ng sabi ni Kuya na paubos na yung mga stocks nila, hindi ko na tiyempuhan. Ayan. So pati dito sa mga lovebirds, parakeet, budgie. Ayan, ayan, four fifty parakeet. Ayan, four fifty pair po. Ayan, oh. Pasensya na kayo mga kapets, gabi na, hindi ko rin nilagyan ng flash yung cam kasi baka maistorbo itong mga ibon. So hinayaan ko na lang na ganyan. So kita naman no mga kapets, ayan. And dito meron pa ito, budgie. Budgie ba to? Oo, budgie nga. And magkano kaya sila? five hundred pair naman sila dito mga kapets. Ayan. Ayun no. Hindi ko masyado ma-focus dahil medyo madilim na. Ayan, inaantok na itong isa. Ayan, kikiki. Ang cute eh. Ayan, so mga kapets, ayan, pasyal na kayo dito sa The Pet Shop Boys dito sa Barangay Santo Cristo, Tarlac City. Napakaraming pagpipilian, lalo kung matsyempohan nyo na punong-puno yung kanilang tindahan at may bagong mga delivered, bagong bagsak na mga isda at kung ano-ano pa. Yun yan sa Dito lang yan sa ThePetshopBoys. So kung malapit lang kayo dito, Karatig Bayan, yan, pwede kayo ditong pumunta. Ayan, kontakin nyo rin. Meron, alam ko, meron silang Facebook din. Facebook page. Ayan, ThePetshopBoys. Meron sila. Then, search nyo na lang po sa F B. Pwede kayo mag-inquire doon. And sana ma-meet ko na rin yung mga may-ari na ito para sa susunod naman na pagpasyal ko, eh, ma-feature ko sila yung mga may-ari na itong shop na to. So maraming maraming salamat mga kapets. Ayan, hanggang sa muli. So pasensya na sa update kong ito dahil hindi ko na-interview at naitanong ibang price ng mga saltwater fish dito at saka yung mga accessories nila. So babawi tayo sa next upload. So antabay lang kayo mga kapets. Hanggang sa muli. Bye! Fish!